Ni Mamang Guard. Kaya suportahan niyo po si Mamang Guard. Sponsor po natin siya. Ayan. Mamimigay po siya ng bangus para sa inyo mga Suki Loves.
Yun, mamimigay na tayo ng libreng pang-ulam dyan sa Pilipinas. Maraming maraming salamat sa mga nag-sponsor kay Mamang Guard. Thank you Lord kasi ano, uh, hindi ko to kayang gawin pag isa. Nagagawa ko to kasi dahil sa inyo, dahil sa sponsor. Kaya suportahan nyo to mga kabayan. So, sa mga gusto ng free foods dyan, libreng pang-ulam dyan sa Pilipinas, kahit nasa ibang lugar ka, nasa ibang bansa ka, mag mag ano ka, magpalista ka dito sa ano, sa baba. Itong post na to, magpalista ka dyan sa comment section. Kailangan lang ganto. Screenshot mo kung nakasubscribe ka sa YouTube ko at saka nakapollow ka dito sa Facebook ko. So, screenshot mo dyan sa baba, lagyan mo ng pangalan mo, location mo, kung taga saan ka sa Pilipinas. Sa Pilipinas po ito ha, sa Pilipinas ang beneficiary nito, kamag-anak mo, anak mo, kakilala mo. Basta magpa-register kayo dyan, magpalista kayo dyan sa baba, ililista kayo nila Commander. So, ito na yung pagkakataon nyo mga taga Pilipinas. Uh, magpalista kayo dito sa comment section, lagyan mo ng pangalan, location, lagyan nyo ng contact number mga kabayan para kung sakaling kayo yung mabunot namin, uh, mabilis ko kayong tawagan, mabilis ko kayo makontak sa messenger o sa sa cellphone number nyo, tatawagan kayo ni Commander para mabilis. So wag na wag nyo kakalimutan din yung hashtag free foods ni Mamang Guard. Yung wag na wag nyo kakalimutan yung apat na yun. I-comment nyo dyan sa baba. Pwede cellphone number para mabilis kayo matawagan. Kung ayaw nyo naman ng cellphone number, ilagay nyo po yung uh, messenger or WhatsApp ninyo. Messenger number ninyo or uh, messenger nyo or link. Bahala na kayo basta mabilis kayo makontak. Okay? Para pagka kayo ang nabunot, mabilis kayong matawagan ni Commander. Kaya inuulit ko mga kabayan, lagyan nyo ng contact details o contact number yung uh, comment ninyo para mabilis kayong makontak ni Commander kapag kayo na yung naka-schedule mabigyan ng libreng pang-ulam dyan sa Pilipinas. So, napaka-importante nyo mga kabayan. Oh, shoutout sa inyo dyan mga Team Mamang Guard at shoutout sa inyo dyan uh, ang Tinderang Mangyan. Oh, shoutout sa Team Mamang Guard uh, Jeddah at Team Mamang Guard Riyadh. Uh, sa Aluwede Girls ng Riyadh. Oh, shoutout sa inyo dyan Fatima, Danica. So shoutout sa inyo Angelica. Uh, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta kay Mamang Guard. Suportahan niyo yung mabuting gawain sa kapwa. Malay mo isang araw ikaw naman yung mabigyan ni Mamang Guard ng free foods. So shukran!